The one only no.
Ilabay, ilabay! Ilabay! Tangtanga, tangtanga! Tangtanga! Sama-sama sa anak sa Diyos ito. Mahaba talaga, tara, tara.
Mhm, mahaba po.
Mahaba talaga, no?
Mahaba to. Mahaba to.
Mahaba. Ito, papel na to, ha?
Hmm?
Papel to, papel.
Mm-hmm.
Walang masakit dyan. Ito, to, tanggalin mo ito.
Sapatos?
Isang sapatos. Kaya pala, yan.
Isa lang.
<clears throat> Prince Papa Jesus. Pi pikit ka. Huwag din nila, ha? Pikit ka, pikit, pikit. Kapag ginagamot ka, relax lang, relax ka pikit. Isipin si Jesus, isipin, isipin si Jesus Christ.
Kumbaga, inhale, ex.
Papa Jesus,
Humingi ng tawad.
please help me.
Hiningi ng kagalingan.
Ina may nakakasalanan sa mata, makita ko the light and reason me. Please, makita na ako, please. Jesus, please, maluoy ka na sa akin, please, please, Papa Jesus, Lord, I need your help. Please. Huwag ko pasabayaan, always be with me. Ari ka sa akong kilid, tagaan mo masilawan mo ko sa mata mo, nga nagagaling bituon sa langit. My pretty eyes. Kahit mo mo kami sa akong mata, makita ako, please, maluoy ka na sa akin. Teresita, please. Elaya, please. I just Lord, I love you, please.
Sakit spiritual. Pikit, pikit lang. Huwag didilat, ha? Pikit, relax. Sakit pisikal. Wala sakit. Wala sakit. Engkanto. Wala sakit, sakit. Wala.
Mm-hmm.
Kulam barang. Oh, meron. Pikit ha. Sa kaparan Diyos, tinatawag ko espiritu ng sakit sa tao ito, saan man kayo naroon? Pasok. Tagal, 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 tagal mo, tagal mo. Tagal, sige, sige. Pagpag, pagpag, pagpag. Pagpag, pagpag, sige. Dalawang kamay, dalawang kamay. Dalawa, tanggalin mo to ha. Maayo na na eh. Maayo na ha. Maayo na. Maayo na. Tangtanga ang sakit, dili taga pakit yun. Tangtanga ang sakit, dili taga pakit yun. Sige, tangtanga. Salbahis ka. Tangtang. Waka. <clears throat> Hindi ka naawa sa babae ito? Hindi nakikita? Paano ito mamumuhay ha? Sige, tanggal. Sige. Tapon, tapon.
Maayo na ni ha? Ukmitak, kaminatak, hiptak. Oh, sige, sige, tangtanga, tangtanga. Tangtanga. Sige, tangtang. Oh, sige, tangtang, tangtang. Sige, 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 tangtang, tangtang. Sige, tangtang, tangtang. Sige, tangtang, tangtang. Sige, sige, tangtang, tangtang. Sige, tangtang. Sige, tangtang. Tangtang. Sige, sige, tangtang. Salbahis ka, nga naman eh, ma, unsay sahay ni, unsay sahay ni? Unsay sahay ni? Unsay sahay, inggit? Nasuya ka? Nasuko ka sa babae ito? Nasuko ka? Nasuko ba ka? Tangtanga, tangtanga, tangtanga. Unsa may gibutang sa imong mata ini? Unsay gibutang nimo sa iyang mata? Unsay gibutang sa iyang mata? Bas, bas ang gibutang nimo? Bas? Sige, tangtanga, tangtanga, tangtanga. Sige, tangtanga. Wala na sakit ha? Tangtanga, tangtanga. Tangtanga. Timane. Timane ako gisulti, timane ako gisulti. Kung dili mo tangtangon ang sakit ining bayhana, mamatay ka o ang nag-utos ha. Kung mambabarang ka, mamatay ka. Magkukulam ka, mamatay ka, hasta ang nagsugo. Kung dili mo kuha ang sakit. Muna timane. Sige. Tagal. Dili tika patyon ha, dili tika patyon. Ang ako ha, tangtangon lang nimong sakit. Mubalik yung pananaw. Wala tayo pag-usapan. Pasayloon ka. Pero balikan nimo, papatyon di ka. Or akong ibalik nimo ang sakit, or sa imong pamilya akong ibalik ang sakit, di nakakakita. Kung ang imong pamilya di kita. Tangtang ang sakit, aron di na ko ibalik sa pamilya. Sige, tangtang. Sige, maayo na ni. Maayo na? Maayo na ni? Maayo na ni, ha? Maayo na, ha? Ha?
Yeah.
Maayo na. O, ayaw, biluangi kay di ka